Sa lumpot po ulit. Yan po yung mga kimpi. Saka po alimango. Namamandaw pa po yung mag-asawa ng lumpot. Hipon. Nilagay na po ng mag-asawa. Namamandaw pa po sila. Ang dami pong nahuhuli. Masama na po naman ulit po ang panahon. Yan po inalabas po pag masama po ang panahon. Wala po ni Madil. Akin na pong itinaktak. Ang super dami po na namang huli ng kimpi. Nag-aalpasa na. Pati may bulaso. Yan po, amin na pong pipiliin. Padala ng sipit. Hindi mo lang ganito rin napupugan. Hindi lang hawakan sa kita. Hindi lang sila.
Ito, kasi kinuha ano.
Ay, ay. Tatay ng alimango. Ay, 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 ay.
Ako ba kinakain?
Ayun siya. Parang pao. Wala ko. Ano, alimango. Ano, alimango. Sige. Nalagyan na natin ng kaunting maya. Ito yung alimango. Mga pula. Ay, naku. Natin na yung isa. Dalawa na. Ito, wala na. Wala na tayong alimango. Aking alipangan. Pati masisi.
Oo, ay mukhang hindi pa gano'n. Hindi lang pa. Lagi pa daw ba niya? Malapot. Sa ko yung gising udang, unang papan mga mandaw niya ko gininisip. Kaya kita akong tutulungan.
Ano po kanina po?
Hindi ko. Hindi ko lagi ang tutunan eh. Hindi pa nadating. Hindi ko na yung saasahan ko. Mga babae, ang kunti. Dapat itong gawin ulit marami. Kaya urong naman ito. Ay madami na itapon. Sige, sa katong ito lang ulo. Kasi baka makuha ng isda ha, hindi may lupo. Baka may lupo, hindi may sibo, iya.
Ano po?
Yung nakaitim na sila, yung malakad. Ang sabi lang ako, madalas mo.
Pero magbigay kong shirt ng sawa lang dito mo rin.
Siyempre.
<laughs> Ay gusto ni Shane. Niulam ko ba ganyan yan yung kahapon binigay ni sa akin. Mama, magluto ka ulit ng ganyan ngayon. Sabi ko, wala ako. Hindi nga nahuli, naghuli ang papa, hindi na ang isda.
Masarap ang siya. Masarap ang siya sa akin. Masarap. Masarap ang masarap. Ang ganito. Nay, bulasong pula.
Ha?
At munda.
Very.
Yung masarap ang pinipit ha. Yan ang inaabangan ng mga titiin pag lumabas. Saka yung puti. Pati may tinta.
Hindi pa. Malaglag.
Yung pinakambuntot na yan ay pag sila kay tita. Ang ganda ng pasayan. Huwag lang dapat ay pinaupan na ay naman daw. Latahon pa. Oo.
May lima na.
May tiga dalawa.
Yung Nakapin dyan.
Ha?
Yung kay Marianita ni Ngayon. Nakaulit si Lawrence ng bangus ng
Ano? Ganun, makakapon siya. Sabi niya, sabi niya. Labo naman, bilo.
Yung papandaw pa?
Oh, mali. Ano yung panggap dito kanina?
Ulo, kita ito yata. Ay, hindi pa. Hindi, ako to. Ako na mag-ilaw.
Baklas yung lumpot na yun eh.
Diba? Napapasalahan pati. May bulaso pati pulahan eh. Oh, babae po. Ang kimpi. Dali mo na pati mamaya basura pagkapagkape. Parang dinadami ang konti sa atin. Hindi arrange kasi ganat basa. Bay, yung isda tumalon na.
Hindi mo ito?
Ba, anong gaganon kapit babantuan?
Ano yung kawit?
Yung kawit naroon ako sa lamesa buo.
Ano yung kutsilyo wala rin buti?
Buo yung kutsilyo din, aking inimpis. Pinag-iimpis ko. Kasi yung mga may kawit pa ng lumpot din.
Dalawa. Ha?
May baby yung palakang yung ano sabi.
Ako timba ng alimango.
Ayun si Mia mo.
Doon. Doon.
Ayun, ayun ah.
May similya pa dito ay. Sa timo sa Altix. Nakuha mo na? Kulay pula. Yung pati bubo ay huwag mo iwan-iwanan din yan at dalhin mo din dito.
Ano na rin yung sagwa?
Ha?
Ano na rin yung sagwa?
Ba, di mo padalhin.
Bumalik na ulit.
Madalhin mo na yung sagwan mo. Siya mo dalhin dahil sa uli mo sa lulo yung sagwan mo. Mga ginagamit. Tumalo na madil yung kutsilyo, pati yung kwan na. Yung bakuli buho na. Sa may paa mo, doon sa may bangko mo. Yung isda bo, sa kagaya. Ano, lagay niyo to.
Baby.
Eh, bukod mo lang. Ang kimpi, nakadalawa na po silang pandaw. Namamandaw pa po sila uli.
Sobrang dami na po ng hipon. Yan na po. Isda, kakaunti po yung huling isda. Hindi po katulad na yung madami. Baka po mamaya pa. Baka po dadami ang isda. Hindi pa po gaanong hibas. Po ang ulan saka po hangin. Namamandaw pa po mapamandit po si Madi, dahil inabot na po ng ulan na malakas. Ito po ay masarap. Dahil po pag ito'y gagatan. Yan pong pinakambuntot, yung pong iba ay pulos, piga po. Ito po ay wala pong piga. Maganda po yung kulay orange na po ang buntot. Yan po ay kalamnan po laang. Siya po ay kabilang po ang sipit. Isa po ay malaki, isa ay maliit. Kabilang po ang kanyang sipit. Yan po ay buhay pa. Yan po. Yan po ay paganaganay ang pula. Ni Malin ng kampo ulam, yung po mag-asawa ba yan po. Nga po pamandin ay masarap ang pagkaluto po ni Malin. Yan po ay lipain. Paborito po ni Shane na luto.
Lipat mo, nang maliwanag. Dilim, dilim, dilim.
Nasaan pa si Madil? Yan po, titataktak na po ni Odang. At amin pipiliin po uli.
Bango.
Hoy, dami niya po na. Ay, may ahas. Tanggalin mo.
Bigla naman.
Tambalukay. Namamatay na. Hoy, dami na naman.
Pili. Pili.
Ang po amin pong pipiliin ni Madil. Hoy, basang-basa ka na. Abay, nakakatakot, ha?
Hindi ka sa flooring.
Abay, kaga pa ang kinti. Payaw.
May kanina na ninyo.
Ha? Ba? Yung ahas, ang tanggalin mo.
Tara.
Ipudin mo.
Saan?
Oh, nalabas na nga po ang isda. Kalaki ng bakuli.
Daming timpi.
Yan po si Madila, basang-basa na po. Kami po yung mamimili po uli. Tanggalin mo na ang layak. Ang laki ng bakuli.
Yun yata ang gawa yata ni Udang kanina, may bakuli pa rin, madil. Yung naroon sa ref. Nung unang kunay, ay, pinili. Aray, pag-iising-isipin. Bilang tulog ni Tutoy.
Animals.
Saan ka ba may kabit? Na parte.
Wala, wala sa bulas.
Bulas.
Isda.
Ano yung palit lang?
Yung ano pa yung sa dulo? Sa may kantang dulo.
Saan?
Sa may kantang dulo.
Malayo pa naman eh. Ma'am daw ka pa uli. Bayo, hanggang ko na, tayo madami. Hindi pa hiniti yan. Talagang kukuha pa yan. Dali mo. Dadali mo na itong mga basura. Ayan, malaki yan. Dati mga pili mo yung mga pasayan. Ay, pinipag-ibig yan. Yung mga ganito, ano na ano.
Ano ko na yung maliliit na pala?
Alin? Ha? Pwede naman namin kinukuha na yung maliliit. Eh, itapon na. Wala nga naman pakuha ng ganito ah. Kaliliit. Kaya na wala. Udang mo yung aso dito pa nilagay sa aming harap. Ayan. O, taktak, udang. Taktak eh. Ayan pa kami. Anong kadamihan? Oo, ayan ka lang sa niyog na nakahuhuli. Yung mga kimpi. Uy, yung mga babae. Yung mga kimpi. Wala lang nakakaalam sa atin. Tayo pasyahan na dito pag pipili. Kaya na daw po uli yung dalawa mag-asawa. Maman daw po uli. Yan po yung huli. Akin na pong mimiri-mirihin at ipapamigay po namin, papahingi po namin.
Nahuli ka lima ako yun.
Madami po yan.
Lima.
Po, si Itpit. Bibigyan ko na po pang ukoy ng hipon. Ba't na, kumuha ka na?
Pang plastic, plastic na ito.
Oo, oo, oo. Saka na kami na rin.
<laughs> Salamat.
Pang ukoy mo. Lahat ay aking bibigyan. Kami. Naulam po ni Shane. Sa lumpot, oo. Yan. Ano na yan?
Sino Sino yung binawag ko natin?
Ha? Abay. Yan, patadalan ko po din po si Adyaw. Adyaw! Adyaw! Oh!
Pumili ka na dito ah. Dito sa mga tiya ah. Kumuha ka na diyan. Ano? Eh, buta. Baka gusto mo ng kimpi. Baka gusto mo ng kimpi. Ano? Ayan kimpi, oh.
Salamat.
Ipay! Ipay! Tapo! Oh! Hipo, nakaunti.
Ay, salamat po, tita.
May panlak sa gulay. Ibigay ko po kay Tia. Orong na hipon.
Salamat.
Oh, baka bibili ni Mali, alimango. Ako po ay may kimpi na puros babae po. Yan po ay 20 piraso. Tinanggal ko na po yung mga galamay. Si Shane po ay tulog pa. Kaya po hindi ko po nakakasama pamimigay. Masarap po matulog at malamig po ang panahon. Masama po ang panahon. May bagyo po. Yan po'y pinili ko. Kagabi ko pamimili. Kumuha na po ako ng puros babae pong kimpi. Yung aking kimpi. Si Tilat po may doon din po kanyang kimpi tsaka po hipon. Binigyan na po ng kapatid. Yung pong kimpi ay binili po ni Tilat. Yung pong hipon laang ang pahingi po. Malakas po ang ulan dito po sa amin. Ang tubig po sa aming harapan. Ang dami na po.